Wala tayong dapat ikatakot sa buhay. Ang kailangan lang natin ay maunawaan ito. Sapagkat ang buhay na walang pangarap ay gaya din ng mga ibong bali ang pakpak. Pilitin mang tumalon o tumakbo ay hinding-hindi pa rin ito makalilipad. Dahil ang katotohanan ay walang nakakaalam ng mangyayari kinabukasan. Malupit ang mundo at wala tayong maigagarantiya para dito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagsikap na umahon sa unos ng buhay. Tumugon sa panawagan ng kanyang bayan, naging instrumento ng kapayapaan at pinaglingkuran ang sambahayan. Subalit sa mga panahong kailangan ng isakatuparan ang mga pinapangarap, mga pakpak niya ay tuluyan ng nabali at di na nakalipad pa, gaya ng ibong naghahangad pagharian ang kalangitan. Malupit ang buhay at wala tayong maigagarantiya para dito. Ang kwento ng mga pasakit,